Ano ang priorities mo when it comes to family?
Ah, alam ng lahat yan. At alam ng GMA. Kaya taus-puso ako nagpapasalamat talaga sa kanila. Mabuntis ako, magpahinga ako. Kumbaga, sige yan, maghihintay kami para sa'yo. O sige yan, naiintindihan namin yan. Alam nila na ang priority ko talaga, yung mga anak ko talaga. So mga anak ko, syempre sa amin dalawang mag-asawa, ang sunod dyan. Syempre priority ko na nandyan ako para sa kanila. Actually, kahit dito sa taping, minsan nag-a-adjust sila. Pag may mga special event yung mga anak ko, ahead of time sinasabi ko sa kanila, huwag niyo ako bibigyan ng taping sa ganitong araw ha, kasi yung anak ko magpe-perform, yung anak ko kailangan ng ganito. Very ano naman sila, mabait silang ibinibigay sa akin itong mga ito. At siguro alam din nila na priority ko din itong mga batang ito.
Hindi ba mahirap sa'yo balansehin? Like yung pagiging hands-on mom mo, tapos ito nga, balik ano ka na ulit, acting.
Kung mahirap, mahirap talaga. Pero kung aayusin mo sa time management at alam mo talaga kung ano yung priority mo sa buhay, parang di ka mahirapan. Mahirapan ka lang siguro sa katawan dahil magti-taping ka, pagod ka, gigising ka na maaga para sa mga anak mo.
Pagod.
Pero pag iisipin mo yung time management na ano ba talaga ang pinakarurok na priority ko, hindi ka mahirapan.
What is the best part about being a mom?
Priceless talaga siya eh. Sabi ko nga kapag pagod ako, natutulog na sila, tapos tinitignan ko lang sila, parang, wow. Yan ang palagi ko pinagpapasalamat kay Lord eh, na parang binigyan ako ng pagkakataon na maramdaman ko maging nanay kasi iba talaga kapag nanay ka. Ang daming magbabago ng maganda para sa'yo. Pagbabagong pagmamalaki mo na, ay, ganito na pala ako ngayon dahil sa mga anak ko. Ang dami mong adjustment na gagawin na yung ang ginaakala mo na hindi mo kakayanin pero kaya mo palang gawin yan para sa mga anak mo. Kaming dalawa ni Dong, may usapan kaming dalawa. As a team kaming dalawa. Since ngayon lang naman ako naging busy, pero siya kasi madalas talaga siyang maraming trabaho. So parang inisip namin na parang, ako pa ba yung magagalit, sabi ni Dong, kapag may nangyayaring hindi okay, palagi na akong wala. Baka, alam mo, lumayo yung loob sa akin ng mga bata, eh ikaw yung palagi nandyan. So ikaw na lang yung bad cop. So ako yung nagdidisiplina, ako yung nagsasabi, pero malinaw sa aming mag-asawa na kapag nagalit ako, magkakampi kaming dalawa. Na kahit lumapit sa kanya yung anak ko na, Dad, si Mama. Ay, si Mama kasi ganun eh. Kailangan si Mama, ganyan. Alam mo yun, alam namin magkakampi kami. Kasi sabi ko, hindi mag-work kung magagalit ako, tapos ikaw mabait. So parang, alam nila kung sino pupunta nila, paano matututo? So malinaw sa amin, as team kaming dalawa.
You're not afraid to say sorry to your kids. Why?
Kasi wala namang perpektong tao eh. Tayo kasi mga magulang, minsan parang feeling natin, bababa tayo na, ay hindi, anak lang kita. Pag alam nating mali tayo, kailangan i-accept natin, i-admit natin yun. Hindi ibig sabihin talo tayo. Ibig sabihin, tinuturuan natin yung bata na huwag matakot kung nakakagawa sila na hindi maganda at alam nilang magagalit ang mga magulang nila, hindi sila matatakot mag-sorry at magsabi ng totoo. Kasi you, as a mom, Or as a parent, magiging role model ka nila eh. Ngayon kung ganun ka na mataas yung ego mo, paglaki nila, ganun din sila. So ayaw natin yun. Kailangan transparent yung relationship. Kailangan hindi sila matakot magsabi sa'yo kung ano yung nasa loob nila.
Ano ang pinaka-challenging sa'yo pagdating sa parenting?
Ah, yung mirroring eh. Not all the time magiging okay ka. May mga pagkakataon na masama yung pakiramdam mo, may mga pagkakataon pagod na pagod ka sa trabaho. So, syempre, hindi naman all the time kailangan, alam mo yun, maayos ka. So, may mga pagkakataon na, ay, pagod ako. Oo! Ay, mali, mali. Nakatingin yung anak ko. Okay. So, alam mo yun, talagang kailangan palaging naka-on yung utak mo at bibig mo kapag nandyan yung mga anak mo. Kasi kung ano man yung nakikita nila sa'yo, kay maganda yan, kay mahindi, mamimirror talaga nila.
This is the GMA Pinoy TV Podcast Season 4, hosted by Tony Pua. Stream the full video now on Spotify and the GMA Pinoy TV YouTube channel and listen to the audio episode now on Apple Podcasts and Google Podcasts.